Kaigihan po kasi kapag ka ang buto ay yung sariwa pa, kasi di ba karaniwan na nakikita natin na buto ay yung mga binibili na tuyo. Kumbaga iaano mo pa yun eh, ibababad para masoften yung pinakabalat niya. Pero since ito nga po ay press pa, ay ano po yan, kumbaga yung germination period niya ay short na lang kasi po siya ay punong-puno pa ng capability para siya ay sumibol na agad. Ayan, gaya nga po niyan. Meron na silang mga usbong. Pili ko yung mga buto na may sibol na. Ayan, oh, meron na pong nakausbong. Kumbaga itinama ko na lang yung paglagay sa kanya. Kung nasaan yung usbong siya, syempre yung nasa ibabaw. So, mapipigure out ko na rin kung saang bahagi ng buto siya sumisibol. Ayan, doon siya sumisibol sa pinakatangkay. Kanina, inipon ko kasi yung buto. Ngayon, nandito lang siya sa labas. Tinatakpan ko. Ay, nakita ko kanina may sibol na. So, sabi ko kailangan ay itanim na siya. Kasi kapag hindi pa siya napatanim, baka naman matuyo na yung pinaka mga sibol niya. Okay, hello. Magandang araw po mga ka-neighbors at magandang araw po sa ating lahat. For today, ayan po, yung puno po sa likod na yan ang magiging, kumbaga related siya sa magiging topic natin for today. But before anything else, I thank you po muna ulit sa pag-follow nyo at sa pag-support nyo sa channel namin. At doon po sa mga napapadaan sa channel namin, salamat din po sa chance na naibigay nyo para ma-share namin yung mga contents ng videos namin. At sana po nagugustuhan nyo. Please don't forget to like and subscribe pa rin po sa 6421 TV. Okay, sige po, proceed na tayo. So, ito po yung topic natin for today or yung subject matter natin for today. Ito po ay Makki Tree na karaniwang ginagamit siya sa landscaping kasi maganda siyang ilagay. Natitrimmable po kasi yung puno. Kaya ang ganda niya kasi masinsin or malimit yung dahon niya. Kaya maganda po siyang ipang landscape. Nagbubunga po yan ng berry at meron po siyang buto sa labas. Parang kasoy na maliit.
Ganun na itsura. Do ang kulay niya is kulay red to purple. Ayan, ganun na itsura niya. At yan po yung kumbaga, namumunga po siya pero hindi nyo siya halos makita. Makikita nyo na lang ang daming ibon na pumupunta sa kanya. Yun pala, nahihinog na yung berry. At the same time, pag kinuha nila yung pinakaprutas, iiwan nila or ilalaglag nila yung buto. At yun po naman ang after tayo, yung buto. Ayan. At eto na po yung mga napulot kong buto dahil sa kinain ng mga ibon. Ayan, nakaipon ako ng marami. At siguro mga nakaka 1 week na siguro. At ayan, nakita ko meron ng sumisibol sa kanila. So, it's time para tayo ay magsimula ng magpunla ng buto para po siya ay sumibol ng ayos. At since eto na nga po yung indicator na sisibol na sila. Ang kaigihan po kasi kapag ka ang buto ay yung sariwa pa, kasi di ba karaniwan na nakikita natin na buto ay yung mga binibili na tuyo. Kumbaga iaano mo pa yun eh, ibababad para masoften yung pinakabalat niya. Pero since ito nga po ay press pa, ay ano po yan, kumbaga yung germination period niya ay short na lang kasi po siya ay punong-puno pa ng capability para siya ay sumibol na agad. Ayan, gaya nga po niyan. Meron na silang mga usbong. Ayan, so bali nabiyayaan kami ng dalawang puno ng maki. Ayan, nung una kasi nakatanim, ito pa yung isa eh. Dalawa yan, ito yung isa, tapos ito yung isa. Ito yung mas marami ang bunga. Pero ito yung pinaka mother tree niya. Kasi itong puno na ito, previously nasa harap ng bahay namin. Eh since may magagawa nga po or maglilipad ng gate ang husband ko, tatamaan siya. Eh sabi ko, kesa patayin siya ay kung magagawa ng paraan na i-ball out, i-ball out na lang. At ayan, na nagkataon naman mayroon pong naggagawa sa kalsada na pakiusapan namin yung nagbabako na ihukay, kumbaga hukayin siya at itanim din dito. So ayan na po siya ngayon.
Ayan. Marami rin siya sigurong bunga, kaso hindi siya masyadong makita. Hindi gaya dito sa puno na ito dahil makikita mo yung indicator sa kanya. Maraming ibon na pumupunta. Unlike dito sa puno na ito na hindi masyado kasi siguro isang factor dito, kumbaga isang factor kung kaya hindi siya masyado namumunga ay binibili po kasi yan ng mga mamimili na namimili ng mga pang ornamental, pang flower arrangement. So napuputol yung mga sanga niya, kinukuha nila yung batang sanga. So probably yun ang reason kung bakit hindi siya mas mabunga. Unlike dito na nasa loob kasi at hindi siya nababawasan ng sanga, kaya siguro siya ang namumunga ng marami. So ito na po yung ating pinaka pagpupunlaan, seedling box na ito. So nag-umpisa na ako, pinili ko yung mga buto na may sibol na. Ayan, oh, meron na pong nakausbong. Kumbaga itinama ko na lang yung paglagay sa kanya. Kung nasaan yung usbong siya, syempre yung nasa ibabaw. So mapipigure out ko na rin kung saang bahagi ng buto siya sumisibol. Ayan, doon siya sumisibol sa pinakatangkay. Ito yung ilalim. Ayan. Doon siya mismo nagkakaroon ng sign of life sa taas. Yung pinakatangkay, yung nagdudugtong sa fruit. Bali, ganito itsura niya kapag siya ay fruit. Eto, maliit lang yung fruit nito eh. Pero actually, malalaki siya na parang berry. Ayan, ganan siya ang forma niya. Kasi nalaglag ng lahat eh. Eto. Eto, magkadugtong pa. Pero maliit lang yung pinaka-berry niya. Merong malaki pagka ano, ayan, ganyan ang itsura niya. Tapos, ayan siya sa taas. So, dito siya sumisibol. Dito siya sumisibol sa pinakadugtungan from yung bunga at saka yung buto. Ito yung pinaka-top niya. So, ngayon, may guide ako kung saan siya dapat, kung paano siya itatanim. So, dapat ito ang nakaharap o yung, ayan, yung nakaganyan. Siya yung, ayan, ganyan. Basta yung iba, yung pinakadugtungan, yun yung nasa ibabaw pag itinanim. So, okay. Proceed na tayo sa pagtatanim.
Namiss ko rin ang halaman. Kasi dati talagang pinagkaabalahan namin yung paghahalaman. Lalo pa kasi nga talaga napakalaki ng naging demand sa halaman. Eh, since ngayon nga ay naglaylo naman, ay di laylo din kami. Tapos meron nga napagkaabalahang iba. So, hindi muna sa halaman, napapokus kami doon sa construction nga at yun ang nakikita nyo. So, maglalagay muna ako ng butas dito, kaprasong butas gamit itong chopstick. Ayan. So, diyan ko na lang ilalagay yung pinaka mga buto. Ayan. Ganyan. So, pili tayo ng may sibol. Nakita ko lang kasi kanina, inipon ko kasi yung buto. Ngayon, nandito lang siya sa labas. Tinatakpan ko. Ay, nakita ko kanina may sibol na. So, sabi ko kailangan ay itanim na siya. Kasi kapag hindi pa siya napatanim, baka naman matuyo na yung pinaka mga sibol niya. Eh, eto, kung maitatanim mo na agad, at least malaki na ang magiging progression niya. Nasa lupa na siya. Ang kaigihan kasi kapag naandito sa nursery plant box na ganito, pag ano na ka, kapag tumagal na kasi, nabubuo yung pinaka-soil. Itong pinaka-soil nito sa bawat butas, nabubuo siya. Kapag ready nang i-plant yung, halimbawa, itong buto na to, pag tinanggal mo siyang ganun, pag sinungkit mo siya, buo siyang madadala. Hindi masisira yung root ng halaman, nung punla na itinanim. Yun yung kabutihan ng ganito, yung pagtataniman. Pwede naman doon sa mga maliliit na ano, maliliit na plastic, pero eto kasi organized na, oh, isang bitbita na lang. So, okay, tataniman na lang natin ito lahat. Marami pa akong excess na plant box dati or used na plant box dati. So yun, kinuha ko dun sa labas at siya ko na rin gagamitin. Anyway, pwede pa siyang pagpunlaan. Yan.
So, eto, nakapagtanim na ako. Napuno ko na siya. Almost napuno na. Eto na lang yung isa. O, meron pa palang may sibol. Hindi ko agad nakita. So, dito na siya mapapatanim. Ayan. So, atin lang. Since meron na siyang sibol, hindi na natin siya ilulubog ng sobra sa lupa. Ayan, hayaan natin yung tops niya na, yung sibol niya na makakausbong na agad sa taas. Ayan. So, itatabi ko na to dun sa lagayan ko. Kailangan siya ay nasa, ano, na partially shaded. Basta kumbaga naaarawan man, pero hindi yung naaarawan ng sobrang init. So, bali eto, dito ko siya inilagay sa gilid ng bahay namin. Kasi dito, morning sunlight lang ang makukuha niya. Tapos shaded na siya kapag medyo mainit na. So, tamang-tama habang siya'y lumalaki na andito siya sa lugar na ito. Ayan. Tapos yung iba, doon na sa ibang, doon sa isang side ko na lang siya ilalagay kapag natapos ko. So, bali, eto yung location. Ito yung location, oh. Hindi siya direct lang mahihit ng araw. Tapos marami pang puno. So, somehow, meron siya morning sunlight. Okay, so ayan po mga ka-neighbors, at naitanim na natin. Nakita nyo kung paano natin siya isa-isang inilagay doon sa ating plant box, nursery box. At kumbaga little by little, kumbaga araw-araw susubaybayan natin yung kanyang pagtubo, paglaki, and by the time na pwede na siya i-transfer sa permanent niyang plastic bag, ayun, ipakita ko rin sa inyo or makikita nyo rin po yan later. Okay, so yan na lang po for the meantime at abangan nyo po yung kanyang paglaki. Okay, sige po, yan na lang at salamat sa inyong panonood.